May ko lang eh.
Ha?
May edit ko.
Pero po kami po yung magbabalat na ng kamuting kahoy. At may umorder po sa akin ng dinagto at saka po ng pichi-pichi. Yan.
Mamaya mo na tatanggalin ito.
Tanggalin na. Ito rin. Tinutulungan na po ako ni April Limpardo. Ang bayabas pala. Pag ano, pag babalat ng kamote. Isang diretso ito kasi yayari-yari na. Meron pang ano. Kahit putol-putol. Parang ganito.
Oo, talaga.
Kasi babaakin. Tatanggalin ko yung pinakagitna.
Para din makasama.
At yan po tayo po, uy. Yan po tayo po maghugas na po ang ating kamote. Yan. Kami po yung maagap na April na gumising, ni Bayabas na gumising. At ako po tinulungan niya pagbabalat ng kamote. Ngayon po yung oras ay 5:24 na po ng umaga. Maaga po kami gumising. At ito po yung order sa akin. Ito po ay pang, ito pong 4 na kilo ay pang pichi-pichi. At yung pong 5 kilo ay pang dinagto.
At yan po tayo pimag. Yayadyad na po ng kamote. Kamote natin pang pitsi-pitsi. Ito mahirap yari-yarin. Yadyadin.
May manok. Ito din nakakain ng ano, anak mo chicken.
Sa akin kay Mami maligo na ha. Ang bibi.
Ako di naliligo din.
Sabay ka rin kay Kuya. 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 Dito din.
Ayan po.
At yan po dito, ating pong pandinagto ay ating pong babaakin sa gitna. At tatanggalin po natin ito.
Nag-aasam na ako ng itlog.
Yan. Tanggalin po natin ito nasa gitna niya na matigas.
Itlog.
Bago po natin siya ilaga. Kumuha ka po tuloy sa rep. Ano?
Ano ba?
Kumuha ka sa rep. Ito pong pinakang gitna itong matigas ay ito po itinatanggal bago ko po ilaga. Para po pagkapapagiling ay hindi na po siya mapasama. Alam mo, Totoy?
Salam. Opo, salam.
Ba? Oo, sige.
<laughs> Pinipicture ng gano'n. Sama. Sabi daw
Mm-hmm.
Ito po, ito. Tatatlo na po ito aking tanggalin ng gitna. Lapit na po ako matapos. Napakaliwag din po pag tatanggal ng gitna. Last ball. Last na po ito. Ito po yung mga kapag ano na po na aking lulutuin ano. Pichi-pichi.
Pichi.
Yes, maluluto si Mama. Pichi-pichi at mga order.
At may na-order.
Yes po.
Ito, ay, yung gagamitin mo. Mama.
At yan po, ating po tatakalin itong ating kamote.
Dito, dito. Ayan, yan, di mo yaman.
Ayan.
Yan, di.
Yun daw pong apat na takal dito ay dalawang takal na asukal. Saka dalawang takal na tubig din po.
Sabi, ano? Takal tubig, Mama.
Water.
Water. Pwede mo tayo water.
Three.
Eh, piyasto. Mama. Pagkabuno yan. Parang dyan. Parang ano, parang ano, parang kanin. Parang Jollibee. Yoyan, di mo yaman. Ma'am.
Hmm?
Parang di.
Saka po siya ay
Iyo.
Kasi po tayo pinaglagay na ng 2 cups na water dito sa ating kamuting niyadyad. Saka po, tayo maglalagay din po ng 2 cups na sugar. Na asukal po. Yan, 2 cups din po. 1,
Mama, tinanggal ko na. Yung ano ah.
2. Ito lang po siyang hahaluin. At lang po siya imimix ng maayos at para po hindi po buo-buo ang asukal. Lalagyan po natin ng kaunting food color na yellow para po may kulay siya. Hindi po natin kakadamihan, magkakulay lang po siya. Ito lang po siyang hahalu-haluin para po mapati ang kulay. Diyan po lalagyan po natin ng pampakunat ng lihiya. Isang kutsarita po lang. Yan po, habang po tayo nagpapakulo ng tubig, ay tayo po naman maglalagay sa takaan ng niyadyad nating kamote. Ang gagawin po natin pitsi-pitsi. Papakulo lang po muna tayo ng tubig. Para po pag kumulo na mamaya, ay atin na lang po ilalagay yung ating niyadyad na kamote. Yan.
Lalagyan po natin ng mantika itong ating, at mga plasa ng mantika itong ating takaan. Kunti lang po. Para po lang hindi dumikit. Yung pinanghaplas ko po, ito po yung paklang ng saging. At yan po, tayo po yung maglalagay natin sa ating takaan ang ating niyadyad na kamote na atin na po itong may tamis na po ito. Basta, dito muna ko lang muna lang ng TV na mamaya pag tumikim pagka may luto na. Bibigyan ka pa naman.
Oh, yan.
Oo. Tapos po natin maglagay sa takaan natin muna itong hahaluin para po makatining po yung asukar niya. Ganito. Yan. Sabi maglalagay na. At yan po, nakulo na po yung ating tubig. Yan. Tayo po yung naglagay ng saklang na. Dito po sa steamer. At ito po yung 15 minutes lang. Iya, sobra po lakas ng ulan dito. Maulan po na naman sa amin. Ayan po, titingnan po natin ating sinaklang. Ito po luto na.
Ito po tutusukin ng tinidor. Maya-maya po ng kaunti na po yung hilaw pa ang gitna. Atin muna po ang tatakpan. Ayan po, atin na pong naahon itong ating pichi-pichi. Luto na po siya. Atin na po ilalagay dito.
Mama.
Atin na po ilalagay dito sa ating bilao, itong ating pichi-pichi. Luto na.
Si. Ano iyan?
Tapos ano? Sige na, sige. Mas ka makikita nga. Maulit naman. Huwag kang maulit.
Ito kakainin. Iyan. Dati Gio.
Saka sa iyo. Sabi ko, maraming cake.
Ay, si Gio. Mama. Ito na aano.
At yan po, tayo po ay maglalagay uli sa ating takaan. Pangalawang saklang na po ito. Yan po, luto na po din yung ating ikalawang saklang. Atin na po din siyang aahunin. Yan na po. Tutoy! Kailangan mo pa.
Yan po yung ating kamote na ating jabig na atin na po ini-steam. In-steam ko na lang po. Yan. Para po hindi siya magkatubig pa. Kaya steam na lang po ang ginawa ko niya. Yan po yung kamote po ang aking inilaga ay luto na. At yan na po siya ipapagiling mamaya. Yan po natin na po lalagyan ng cheese.
Ay, ganun ba? Ay, naku, sayang naman.
Kaya mo, Gio.
Teka lang, saan punta si Mr. Golem?
Ayun, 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 ito mo gagawin.
Oh, man. Ito, Mr. Golem. Hello. Hello.
Mr. Golem.
Hello, hello. Yan, kausapin niyo ako while I'm walking. Habang naglalakad daw siya, Yasi?
Kasi busy siya.
Oh, ikaw kaya kumausap sa kanya, Yasi? Ikaw magtanong.
Ikaw tayo si Spider-Man. Ito si Spider-Man. Ito si Spider-Man. Ito si Spider-Man. Andito.
At yan po, dito po ako naglagay sa bilao sa inga sa naulan po. Kaya dito po na lang po nilagay. Dito na po <laughs> sa bilao.
Naglagay.
Baka po mamaya ay matubigan pa.
Galing yung pinakaysa.
Okay na kaya yun kahit may gano'n-gano'n na.
Aba, oo. Ako malagyan ng keso. Hiwa-hiwa mo. Ako yung pinakapita ka eh.
Hindi ko nahiwa. Bahala na sila.
Pero,
Sila na mag... Sapot ng pitsi-pitsi. Ano yung ating ano? Okay na yun.
Hindi ka mo bagay.
At ako yan dito na ng yelo.
Ari po. Oh, ari na, ari baga kamote bagay, hindi naman. Kasi karote.
Dala lahat ang mga te. Ayun na. Yan po, amin na po i-deliver. Kasama ko po si Jingjing. <laughs> Siya po ang may dala ng dinagto.
Ha? Hindi pa.